Ang buhay ay parang isang duyan na minsan ay dahan-dahang umaalog at minsan bumibilis. Sa bawat paggalaw nito, tayo sumasabay sa agos ng mga pangyayari na hindi laging nasa ating kontrol. Tulad ng duyan, may mga direksyon sa buhay na hindi natin inaasahan, ngunit natututo tayo makibagay at magtiwala sa proseso. Ang mga pagsubok sa buhay ay katulad ng hangin na pumapaypay sa duyan, minsan mahina, minsan malakas. Sa halip na labanan ang hangin, kailangan nating sumabay dito. Sa bawat pag-alon, natututo tayo na ang susi ay hindi ang pagtutol, kundi ang pag-angkop sa mga hamon at patuloy na pag-ikot ng panahon. Sa huli, ang buhay, tulad ng duyan, ay may simula at katapusan. Ngunit ang tunay na halaga ng buhay ay nasa bawat pag-alon at sandaling ating nararanasan. Kaya't sa bawat hampas ng hangin, huwag kalimutang huminga at sabayan ang daloy, sapagkat ang buhay ay isang biyayang dapat yakapin hanggang ito'y huminto.